Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Senador Go nagsalita na laban sa mga alegasyong pinoprotektahan siya ng mag-asawang Discaya. Vice President Sara Duterte naman, naniniwalang siya na ang susunod na ililink sa flood control mess. Batangas Representative Leviste, isiniwalat ang umano'y appointee ni DPWH Secretary Dizon na konektado sa mga kontratista. Kalihim, tiniyak na paiimbestigahan ang alegasyon. Palasyo, binweltahan si VP Sara sa mga patutsada kay Pangulong Marcos. Babaeng guro, sugatan naman sa pamamaril sa loob ng paaralan sa Tanauan, Leyte. At binabantay ang LPA, nakapasok na ng Philippine Area of Responsibility at inaasahang magiging bagyong Ramil.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Huwebes, October 16, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sa isang online interview, maalalang nabanggit po ni Ombudsman Crispin Remulla na baka kaya raw bigla ang nag-back out ang mag-asawang Discaya sa pakikipagtulungan sa ICI ay dahil pinoprotektahan sila o nila si Senador Christopher Bong Go at ang joint venture nila sa CLTG na pagmamayari ng pamilya ng senador. Kasunod nito, agad naman itong pinabulaanan ni Senador Go sabay sabi na handa siyang maging complainant laban sa kanyang sariling pamilya kung mapatunayan na may pagkukulang o sangkot ang mga ito sa anomalya.
Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ngayong araw ni DPWH Secretary Vince Dizon sa naging ambush interview sa kanya na wala silang sisinuhin pagdating nga sa kanilang investigasyon hinggil sa flood control controversy.
Usap na kami ni Ombudsman Remulla kagabi about this. And ngayon, we are already working to look at the documents from the previous administration. No? Yun din naman ang mandate natin, no? From 2016 to 2025. We are looking at connections between the Discayas and CLTG Corporation. Yun ang usapan namin ni Ombudsman kagabi.
Kaugnay nga ng usaping ito sa naging press conference ni Senator Christopher Bong Go, sinabi niya na wala siyang problema sa gagawing investigasyon bilang wala naman daw siyang tinatago at hindi rin daw siya sangkot sa anumang anomalya o korupsyon.
With all due respect to the Ombudsman, sinusuportahan po natin lahat ng investigasyon. At isa po ang aking masasabi, I do not know the Discayas. Hindi ko po kilala. In fact, nung hearing nung mga nakaraang buwan dito sa Senado, tinanong ko sila, ang mga Discaya. Tinanong ko sila, meron ba kayong joint venture with the CLTG? Yes. Tapos na ba? They answered yes. Napapakinabangan na ba? Yes. So, dun po, nagkaroon po ako ng interest din bilang isang senador at miyembro po ng Blue Ribbon na kung may pagkukulang, pagkakamali, kung anomalous o substandard, panagutin niyo. Sinabi ko doon. Ako mismo ang willing po akong magkaso. Kasuhan natin yung mga dapat kasuhan, kahit kamag-anak ko.
Dagdag pa niya, wala rin katotohanan ang mga alegasyong ibinabato sa kanya na posibleng pinoprotektahan raw siya ng mag-asawang Discaya na sina Sara at Curlee Discaya.
Nagsasabi sa Discaya, sabihin niyo yung totoo. Kasi biglang nalihis yung objective dito, ang tinutumbok natin dito, sino yung mga buhaya? Tinutumbok natin sino yung mga buhaya talaga. Malapit na eh. Lumalabas naman eh. Yun ang hanapin ninyo, panagutin niyo, kasuhan niyo. Eh ngayon, bakit kayo atras? Ang layo eh. Ang layo ng inatrasan nyo, parang cover up na ang nangyayari. Yun. Kaya ako nananawagan sa lahat ng mga witnesses, magsabi kayo ng totoo. Wala kayong dapat itago. At wala silang dapat proteksyonan sa akin dahil wala po akong kinalaman. Hindi ko naman sila kilala. Hindi naman po ako nag-i-involve sa any government transactions.
Di po ako nakikialam dyan.
Sa ngayon, patuloy na nananawagan ng senador sa otoridad na tumbukin ang mga tunay na mastermind o buwaya sa likod nga ng mga natuklasang maanomalyang flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hinamon ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste si Public Works Secretary Vince Dizon na isiwalat nito at ng kanyang team ang lahat ng umano'y mga koneksyon nito sa mga kontratista. Sa isang pulong balitaan, isiniwalat ni Leviste na may natanggap daw siyang ulat na di umano ay mayroong koneksyon ang team at appointee ni Dizon sa mga kontraktor. Tila nakadidismaya rin daw ito lalo na't maraming umaasa sa pamumuno ni Dizon sa DPWH. Sa ngayon, hindi naman daw niya inaakusahan ang kalihim pero umaasa siyang malilinawan ang alegasyong ito. Samantala, sa hiwalay na pulong balitaan, tiniyak ni Dizon na paiimbestigahan niya ang naturang akusasyon. Aniya, wala sa kanyang team at appointee na isang kontratista. Sa kabila nito, nagpasalamat pa rin si Dizon kay Leviste para sa paglalabas ng expose at tiniyak na paiimbestigahan niya ito.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naniniwala naman si Vice President Sara Duterte na hindi malabong iugnay na rin siya sa isyu naman ng katiwalian sa flood control. Anya, kumpiyansa siyang wala naman siyang kamay sa flood control at budget insertions. Pero sa tingin niya, paabutin sa kanya ang flood control mess dahil ipadaraan ito sa mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung maalala mga kabrigada, kinumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon na sisilipin na rin daw ang ugnayan ng mga Discaya sa CLTG Builders. Ayon naman sa bise, posibleng sa ganitong paraan na siya gagawa ng kwento.
Sa tingin ko, ililink nila, sa tingin ko, susubukan nila na paabutin sa akin dahil sa kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Senator Bong Go. Doon siguro nila gagawan ng kwento yun. Yung part na ako, si PRRD, nasa gitna, at si Senator Bong Go nasa kabilang side.
Binatikos din nito ang pagiging confident umano ni Pangulong Bongbong Marcos na lusot na ito sa usapin ng flood control.
Samantala, dahil World Pandesal Day, natanong naman si VP Sara kung ano sa palagay niya ang tinapay na makapaglalarawan kina Pangulong Bongbong Marcos, dating House Speaker Martin Romualdez at resigned Congressman Zaldy Co. Anya, wala raw maikukumparang tinapay sa kanilang tatlo dahil hindi raw makain ang korupsyon na ginawa nila. Kung siya naman daw ay isang tinapay, siya raw ay isang ensaymada.
Definitely, hindi sila tinapay dahil hindi makain yung ugali nila at hindi makain yung korupsyon nila. Kung ako ay tinapay, paborito ko ang ensaymada. Okay? Pinaglihi ako sa ensaymada. So kung ako ay tinapay, ako ay isang ensaymada.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sa gitna ng mainit na isyu ng flood control scandal, mas pinaigting ng gobyerno ang hakbang para mabawi ang mga nakaw na yaman ng mga tiwaling opisyal at kontraktor. Bubuo ang Independent Commission for Infrastructure ng isang technical working group kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa asset recovery at ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, ilang linggo na lang daw ay maisasampa na sa Sandiganbayan ang mga kaso laban sa mga sangkot. Narito ang report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa harap ng patuloy na investigasyon sa anomalya sa flood control projects, bubuo ang Independent Commission for Infrastructure o ICI ng Technical Working Group para mabawi ang mga nakaw na yaman ng mga tiwaling opisyal at kontraktor. 16 na ahensya ng gobyerno ang makakatuwang ng ICI, kabilang na dito ang Anti-Money Laundering Council, Securities and Exchange Commission, Bureau of Internal Revenue, Commission on Audit at Department of Public Works and Highways.
There will be a technical working group composed of representatives among all these agencies who will meet regularly, or at least once a week, to update each other, exchange information on what they have and what have they done so far.
Sa pulong kaninang umaga, binigyan diin ni ICI Chairman, retired Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Jr. na hindi lang dapat makulong ang mga sangkot, dapat ding maibalik sa kaban ng bayan ang mga perang pinaghirapan ng mamamayan.
All those persons responsible for this may be prosecuted and jailed. But to completely heal our nation, justice is not enough.
We need restitution.
Ayon sa Anti-Money Laundering Council, umabot na sa 5 bilyong piso ang na-freeze na assets sa posibleng konektado sa maanomalyang flood control projects. Samantala, kumikilos na rin ang Ombudsman para tuluyan ang makasuhan ang mga sangkot, kabilang na dyan ang mag-asawang Discaya. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, ilan linggo na lang ay maiisampa na sa Sandiganbayan ang mga kaso laban sa sangkot sa flood control scandal.
Malapit nang magkaharap-harapan talaga dito. Tingin ko, linggo na lang siguro ang bibilangin at malapit nang ma-file ng ombudsman.
Matatandaan noong September 11, nagsumite na ang DPWH sa Ombudsman ang mga kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at malversation of public funds laban sa 20 opisyal ng Bulacan First District Engineering Office at apat na private contractors. Kasama sa mga kakasuhan ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na umano'y tumanggi na makipagtulungan sa investigasyon ng ICI.
Kung ayaw nila mag-cooperate, decision nila yon. Pero hahabulin sila ng ombudsman to the full extent of the law.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Binweltahan naman ng Malacanang si Vice President Sara Duterte sa sunod-sunod nitong pahayag laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kabilang ang pagkwestiyon sa kumpiyansa ng Pangulo sa isyu ng korupsyon at sa umano'y kakulangan nito sa pamumuno. Alamin sa report ni Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pinalampas ng palasyo ang mga banat ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sabi kasi ni VP Duterte, walang direksyon ang gobyerno dahil hindi raw nagtatrabaho ang Pangulo at walang ibinibigay na direktiba sa kanyang gabinete, partikular sa kanya noon bilang DepEd Secretary. Ayon pa sa kanya, siya lang daw noon ang nagde-deliver sa gabinete kaya wala nang naging accomplishment ang administrasyon mula nang umalis siya. Pero agad itong binuweltahan ng Malacanang. Giit ni Palace Press Officer Claire Castro, hindi malalaman ni VP Sara Duterte ang mga utos ng Pangulo kung hindi siya marunong makinig at palaging nagsasarili ng diskarte para sa pansariling interes. Dagdag pa ng palasyo, hindi naman daw talaga direktiba ng presidente ang mga naging aksyon ni Duterte noon bilang dating DepEd Secretary, gaya ng issue sa ghost students na nagkakahalaga ng 100 million pesos at ang feeding program na umabot sa 5.6 billion na umano'y nagresulta sa pamamahagi ng bulok at may amag na pagkain sa mga estudyante, batay sa ulat ng Commission on Audit. Ang mga naging problema daw noon sa DepEd ay dahil hindi naka-align sa direktiba ng presidente.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. The Monday, 2025.
Samantala, sugatan ng isang babaeng guro matapos barilin ng kanyang asawa sa loob mismo ng paaralan sa Tanauan, Leyte dahil umano sa selos. Pinagdududahan daw nito na may ibang karelasyon ang kanyang asawa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Buhat-buhat ng ilang estudyante palabas ng classroom ang babaeng ito sa Tanauan, Leyte kaninang umaga. Ang babae, isa palang guro at biktima ng pamamaril. Ang suspek mismo ang kanyang asawa. Ayon sa pulisya, nangyari ang insidente dakong alas 7:45 ng umaga sa loob ng Tanauan School of Craftsmanship and Home Industries. Nagtamo ng tama ng bala sa kanang balikat ang biktima matapos barilin gamit ang caliber 38 revolver na umano'y nakatago nang ipasok ng suspect sa loob ng paaralan. Lumalabas sa investigasyon na selos ang motibo sa insidente. Nagdududa raw ang suspect na may ibang karelasyon ang kanyang asawa.
Allegedly, yung babae teacher doon sa Tanauan School of Craftsmanship and Home Industries at Barangay Can Ramos, Tanauan, Leyte. Yung suspect is jobless. Parang may konting problema sa parang nagdududa yung husband niya na may karelasyon yata yung wife niya. Yung wife pala teacher eh.
Matapos ang pamamaril, itinapon ng sospek ang baril at nagtangkang saktan ang sarili gamit ang isang balisong kaya ito may sugat sa kanyang leeg bago siya nasakote ng mga rumespondeng pulis. Nasa kustodiya na ng Tanauan MPS ang sospek at inihahanda na rin ang kasong frustrated parricide na isasampa laban sa kanya.
Nabaril niya, tinamaan sa shoulder yung babae. At mabilis namang rumisponde yung elements of Tanauan in MPS natin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nakapasok na po ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang low pressure area. Huling namataan ito sa layong 1,060 kilometers silangan ng southern o southeastern Luzon. Maging handa mga kabrigada dahil sa pagtataya ng PAGASA, mataas ang tsansang ma-develop ito bilang isang tropical depression sa susunod na 24 oras. Sa sandaling maging ganap na bagyo, tatawagin itong Bagyong Ramil.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 70 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.